Napansin mo na ba kung paano may ilang lalaki na kahit wala silang malalaking pisikal na katangian o halatang kayamanan, nakakagawa sila ng malalim na marka sa mga babae? Hindi ito tungkol sa swerte. Hindi rin ito puro alindog lang. May mas banayad, mas tahimik, at kasabay nito ay mas makapangyarihang bagay. Ang tunay na kapangyarihan ng isang lalaki ay nasa paraan kung paano niya pinaparamdam ang isang babae, kahit hindi hinahawakan o pinapatunayan. Ito ay tungkol sa presensya, tungkol sa enerhiya, sa mga salita na tumatawid sa rason at direktang tumatama sa puso. Mga simpleng salita, pero may dalang emosyonal na epekto na mahirap balewalain. Sa video na ito, malalaman ninyo kung paano tatlong salita ang makakapagpaalab ng pagnanasa, magpapatibay ng emosyonal na koneksyon at makalilikha ng ugnayan na halos hindi na mababali. Pero hindi ito mga linyang namemorya lang. Ito ay mga trigger na pinapatakbo ng matalinong emosyonal na pag-intindi, disiplina sa sarili, at malalim na pagkaunawa sa kalikasan ng tao. Lahat ito ay nakabatay sa sikolohiya at sa walang kupas na mga aral ni Machiavel, kung saan ang impluwensya ay hindi puwersa, kundi katumpakan. Kung nais ninyong maging higit pa sa maalala lamang, kung gusto ninyong maging kailangan, ninanais, at hindi mapapalitan, panoorin ninyo ito hanggang sa huli. Ang inyong matututunan dito ay may potensyal na baguhin magpakailanman ang paraan kung paano kayo kumukonekta sa mga babae. Ngayon, simulan na natin ang pagbabagong ito. Ang tunay na pang-aakit ay nagsisimula bago pa man mabigkas ang kahit anong salita. Ito ay ipinapanganak sa katahimikan, sa paraan ng pagpasok ninyo sa isang lugar, sa ritmo ng inyong paghinga, sa pag-iingat ng inyong pagmamasid, walang pagmamadali, walang pagkukulang, walang kaba. Ang presensya ng isang lalaki ay nararamdaman bago ito ganap na mapansin. At dito, halos di nakikita, nabubuo ang unang emosyonal na impresyon. Instinktibong nakakadetect ang mga babae ng mga senyales na hindi nasusukat ng lohika. Hindi lamang kagandahan o estado ang kanilang hinahanap. Nararamdaman nila ang pagkakaugnay-ugnay. Nalalaman nila kung totoo ang nasa likod ng isang postura. At dito madalas na nabibigo ang karamihan. Ang mga lalaking pilit na nang-aakit, sobra ang mga salita o kilos, ay nagkakaroon ng nakatagong kawalang katiyakan. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa kawalan ng pagmamadali. Sa pag-alam na hindi mo kailangang kumbinsihin ang iba dahil dala mo na ang halaga sa katahimikan. Sabi ni Machiavel, ang pinakamabisang lalaki ay hindi yaong pumipigil gamit ang puwersa, kundi yaong nagpapagawa sa iba na nagnanais na mapasailalim sa kanyang impluwensya. At nagsisimula ang impluwensyang iyon sa paraan ng iyong emosyonal na posisyon. Ang unang salita na nagbabago ng laro ay isa lamang: magtiwala. Pero hindi ito basta binibigkas. Kailangan itong isabuhay. Kapag naipapakita mo ang katiyakan, hindi mo na kailangang sabihin na kontrolado mo ang sitwasyon. Nadarama ito.
At ito ang nagdudulot ng unang malalim na epekto. Ang isang babae ay higit sa lahat, nais maramdaman na maaari siyang mag-relax sa presensya ng isang lalaki, na hindi niya kailangang panatilihing nakataas ang depensa sa lahat ng oras, na maaari siyang huminga ng maluwag sa tabi niya. At nangyayari lamang ito kapag ikaw ay kumakatawan sa emosyonal na katatagan. Maraming naniniwala na ang katatagan ay pagiging matigas, pero hindi ito ganoon. Ang katatagan ay panloob na kapanatagan. Ito ang katiyakan na kaya mong makinig nang hindi umaaksyon agad. Kaya mong maghintay nang hindi umaasang may hinihiling. Kaya mong maging naroroon nang hindi gustong kontrolin ang lahat. At kapag naipapadala ang enerhiyang ito, sa pamamagitan man ng tingin, tono ng boses, o kahit ng komportableng katahimikan, nararamdaman ng babae ang kakaibang bagay. Isang bihirang pakiramdam. Isang bagay na hindi niya madalas maranasan araw-araw. At mula doon, unti-unti niyang binabawasan ang kanyang mga depensa. Kapag sinabi ninyo ang salitang magtiwala ng tapat, hindi lamang ang inyong boses ang nagsasalita. Ang buong katawan ninyo, ang inyong tindig, ang inyong kilos ay kasama sa pagpapahayag nito. Malakas ang salitang ito dahil pinapagana nito sa utak ng babae ang isa sa mga pinakamalalim na pangangailangan, ang pakiramdam ng pagiging ligtas. At hindi ito pisikal na proteksyon, kundi emosyonal. Ang emosyonal na proteksyon ang nagbibigay daan sa babae na ipakita ang kanyang tunay na sarili nang walang takot na husgahan, tanggihan o maling maintindihan. Kapag inaalok ninyo ito, nagiging kakaiba kayo. Ngunit mag-ingat, hindi gumagana ang salitang ito tulad ng mahika. Gumagana lamang ito kapag may pagkakaugnay ang sinasabi ninyo at ang ipinapahayag ninyo. Kung may mga hindi pa nalulutas na kawalang katiyakan, kung palagi kayong nagkokontrol, kung nagpapakita ng kawalang tatag sa maliliit na bagay, salungat ang enerhiya ninyo sa inyong mga salita. At doon, lahat ay babagsak. Ang susi ay ang paglinang ng tiwala sa loob ninyo bago ninyo ito ihandog sa iba. Kapag payapa kayo sa kung sino kayo, hindi na kailangang patunayan pa. At ang kawalan ng pagsusumikap na iyon ang pinakamakapanghikayat. Ang lalaking nagpapakita ng tiwala ay hindi kailangang makipagkompetensya sa iba. Siya ay nagmamasid, naiintindihan niya ang mga sandali, maingat niyang pinipili ang sasabihin, at kapag nagsalita siya, mabigat ang mga salita. Dahil nasabi ito sa tamang oras, tamang tono at tamang layunin, at lumilikha ito ng tahimik na paggalang, isang magnetismo na hindi agad napapansin ngunit lumalago sa pagdaan ng panahon. Nagsisimulang magtanong ang babae, "Bakit pinaparamdam sa akin ng lalaking ito ang seguridad, kaginhawaan at kapayapaan?" At ang tanong na ito ang simula ng emosyonal na pag-akit. Mas malakas ang pag-akit na nagsisimula sa emosyon kaysa kahit anong pisikal na atraksyon dahil ang pisikal ay maaaring humanga pero hindi ito tumatagal. Ang emosyonal, kapag naantig ng may talino at sensibilidad, ay nag-uugat. At dito nagsisimula kayong maging hindi malilimutan. Ang tiwala kaya ay hindi isang bagay na hinihingi ninyo. Ito ay isang bagay na inyong pinasisigla at nararamdaman ito ng mga babae ng may matalim na sensibilidad. Ngayon, kailangang maunawaan na ang tiwalang ito ay hindi bigla na lamang dumarating. Ito ay nanggagaling sa maliliit na pagpili, sa paraan ng inyong pag-uugali sa pagtanggi, sa kung paano kayo tumutugon sa katahimikan, sa paraan ninyo ng pagharap sa kahinaan ng ibang tao. Lahat ng ito ay nagpapahayag at lahat ng ito ay bumubuo o sumisira sa emosyonal na imahe na inyong ipinapakita. Kapag kaya ninyong magbigay ng seguridad ng hindi nanghihimasok, presensya ng walang panghihikayat, katatagan ng walang agresibilidad, makikita kayo sa ibang pananaw. Ang lalaking nagsasabi ng magtiwala mula sa kaluluwa at hindi lang sa bibig ay siya ring lalaking kapag kinakailangan marunong manahimik, marunong magmasid, marunong maramdaman ang tamang panahon para kumilos. Ang lalaking ito ay nagiging misteryoso, ngunit hindi mahirap lapitan, malakas ngunit hindi agresibo, naroroon ngunit hindi nakakabugbog. At ang kombinasyong ito ay lumilikha ng espasyong nagpapahintulot sa babae na huminga ng malalim at maramdaman sa kanyang puso, sa tabi niya, maaari akong maging ako. Ito ang simula ng proseso, ang unang pundasyon, ang unang marka. Dito nagsisimula ang babae na iugnay ang inyong presensya sa kapayapaan, ginhawa at seguridad. At mula rito, hindi na ninyo kailangang magmadali dahil nagsimula na siyang maramdaman ang kakaiba. Isang uri ng interes na hindi nagmumula sa kasabikan, kundi sa lalim, sa halaga na inyong kinakatawan sa emosyonal na paraan. At kapag nangyari ito, bumubukas ang pintuan para sa tunay na koneksyon. Dahan-dahan, natural, hindi mapigilan. Pagkatapos maramdaman ng babae na maaari siyang magtiwala, may nagbabago sa loob niya. Hindi ito agad nakikita, pero napapansin sa paraan ng kanyang mas mabagal na paghinga, sa pagpayag niya sa maiikling katahimikan sa pagitan ng mga salita, sa pagbaba ng kanyang mga balikat. Mahalagang sandali ito. Dito kayo pumapasok sa emosyonal na teritoryo na kakaunti lang ang kayang manatili. Dito tumitigil ang karamihan ng mga lalaki. Akala nila nanalo na sila dahil komportable na siya. Pero nagsisimula lamang ang tunay na panalo sa espasyong binubuksan ng tiwala para sa koneksyon. At dito pumapasok ang pangalawang salita, nauunawaan kita. Parang simple ang pagsabi ng nauunawaan kita, pero ito ay malalim na kilos. Hindi ang salita mismo ang nagbabago. Ito ay ang pakikinig bago pa man ito sabihin. Ang kapanatagan na tinatanggap mo ang sinasabi, ang kawalan ng pagmamadali sa pagsagot, ang kakayahan mong panatilihin ang katahimikan habang siya ay nagbubukas ng damdamin. Madalas hindi siya naghahanap ng solusyon, naghahanap siya ng pagtanggap. Sinusubukan niya kung kaya mo siyang makita ng higit pa sa ipinapakita niya. Kung nakikinig ka ng may paghuhusga, magsasara siya. Kung nakikinig ka ng buong presensya, uusbong siya. Ang lalaking tunay na nakikinig ng mabuti ay bihira. Dahil ang pakikinig ay nangangailangan ng tahimik na ego, nangangailangan na hindi mo gawing paligsahan ang usapan, na hindi mo subukang itama ang kanyang nararamdaman, na hindi mo paliitin ang kanyang sakit, na hindi mo patigilin para ikuwento ang sarili mo. Ang pakikinig ay isang kilos ng emosyonal na kapangyarihan, at dito nagiging makapangyarihan ang salitang "nauunawaan kita." Kapag sinabi mo ito, naririnig niya, nakikita kita, tinatanggap ko ang nararamdaman mo, nirerespeto ko ang mundo mo sa loob, at kapag nangyari ito, nagsisimula siyang magpakita, nagsisimula siyang ibahagi ang mga itinatago, nagsisimula siyang magtiwala ng mas malalim, hindi sa lalaking tila perpekto, kundi sa lalaking hindi siya pinipilit na magtago, na hindi hinihingi na laging maging matatag, na hindi nagpapakipot sa emosyonal na pagkakapare-pareho, nakikinig lang, nauunawaan, tinatanggap. Para sa isang babae, ito ay nakakaakit sa antas na kakaunti lang ang nakakaintindi dahil pinapagana nito ang pagnanasa na lampas sa pisikal. Pinapagana nito ang pagnanasa para sa emosyonal na pagbigay, para sa tunay na intimacy, para sa lapit na hindi nakakaestranghero, kundi sumusuporta. Kapag sinabi mo ang "nauunawaan kita" sa tamang oras, lumilikha ka ng ugnayan, isang di nakikitang hibla na nag-uugnay sa kanya sa iyo, at ang hiblang ito ay mas matibay kaysa anumang pangako, mas malalim kaysa anumang papuri, dahil tumatama ito sa isang bagay na bihira niyang maramdaman, ang ginhawa ng marinig ng hindi pinuputol. Hindi ibig sabihin na kailangang sang-ayunan mo lahat. Itinuturo ni Machiavel na ang tunay na impluensya ay hindi nasa pagsunod, kundi sa pag-unawa sa hangarin ng iba upang pagkatapos ay mamuno. At iyon ang ginagawa mo kapag nakikinig ka ng may empatiya. Nauunawaan mo ang kanyang emosyonal na daan, tapos ipinapakita mo ang landas ng may katiyakan. Ang lalaking marunong makinig ay nagiging kanlungan. At ano ang kanlungan? Isang lugar kung saan hindi niya kailangang magpanggap, kung saan maaari siyang maging salungat, may duda, matindi, kung saan maaari siyang maglabas ng saloobin nang hindi natatakot na husgahan. Kapag inaalok mo ang espasyong ito, nagiging higit ka pa sa kawili-wili, nagiging kailangan, at ang pagnanasa ay nagmumula sa pangangailangang emosyonal, hindi lamang sa paghanga. Kaya maraming relasyon ang nabibigo dahil gusto ng lalaki na hangaan siya, pero hindi niya alam kung paano maging hindi mapapalitan. At dito mo babaligtarin ang laro. Ang maging lalaking hinahanap niya ay hindi ang maging perpekto. Ito ay ang maging taong marunong makisama sa kanyang mga imperpeksyon at hindi ito nakakamit sa mga linyang natutunan lang, kundi sa tahimik na pakikinig na naghahanda ng tamang panahon para sa matatag at tapat na pananalita. Kapag sinabi mo ang "Nauunawaan kita" ng totoo, agad ang epekto. Dahil ang salitang ito ay hindi nagmumula sa isip, nagmumula ito sa presensya, sa atensyon, sa iyong panloob na katahimikan. At ang katahimikang ito ang nagpapahintulot sa kanya na lalo pang magbukas. Ngunit mag-ingat, susubukan ka niya, susubukan niyang pasiglahin ang iyong mga reaksyon, magsusuri kung nakikinig ka lang kapag madali o kung kaya mong tiisin ang mahihirap na usapan. At kapag naipasa mo ang pagsubok na ito, magsisimula na siyang makita ka sa ibang pananaw. Hindi lang bilang isang kawili-wiling tao, kundi bilang isang bihira. At ang pagiging bihira na ito ang lumilikha ng pinakamatibay na emosyonal na ugnayan, yung pakiramdam na may natagpuan siyang ayaw niyang mawala. Kapag sinabi mo ang "Nauunawaan kita," hindi ka nagbibigay ng solusyon, nagbibigay ka ng espasyo, nagbibigay ka ng salamin na hindi baluktot, nagbibigay ka ng kapanatagan, at ito ay may napakalaking halaga. Dahil kapag ang babae ay nakaramdam na maaari siyang magsalita at maunawaan, hindi lang siya nakakonekta, nagsisimula siyang mag-ugnay ng emosyonal. Inuugnay ka niya sa balanse, sa emosyonal na kalayaan, sa ginhawa, at ito ay sobrang nakakaadik. Ang babaeng nakahanap ng ganitong espasyo ay nagsisimulang maalala ka sa mga sandali ng katahimikan. Nagsisimula siyang isipin ka kapag gusto niyang maramdaman ang seguridad. Nagsisimula siyang magnais ng iyong presensya, hindi dahil sa kakulangan, kundi dahil ang iyong presensya ay simbolo ng kapayapaan. At dito, nagsisimula ang lalim ng pagnanasa. Isang pagnanasa na hindi nanggagaling sa biglaang damdamin, kundi sa pagtatayo. At ang mga bagay na binuo sa emosyonal na pundasyon ay mas tumatagal kaysa sa pisikal lamang. Ang pangalawang salitang ito, "Nauunawaan kita," ay lumilikha ng emosyonal na ugnayan na kapag inalagaan ng mabuti ay ganap na nagbabago sa dinamika ninyo. Nagiging ikaw ang lalaking pwedeng maging tunay siya. Pwedeng umiyak, tumawa, maging salungat. At kahit ganon, pinapahalagahan siya. Dahil hindi ka nandyan para humusga, nandyan ka para umunawa, para tumulong, para maging tunay na naroroon. Kapag pinagsama mo ito sa tiwala na naibigay mo na noon, bumubuo ka ng matibay na pundasyon. Isang emosyonal na saligan na nagpaparamdam na lahat ng pagsisikap ng ibang lalaki ay mababaw lang. Dahil ang lalim ay hindi pwedeng ikumpara sa kababawan. At kapag naranasan na niya ang lalim na iyon sa iyo, lahat ng mababaw ay nagiging walang halaga.
Kapag naitatag na ang tiwala at napangalagaan ang emosyonal na koneksyon, may natitirang huling hakbang, isang pananalitang kumukumpleto sa emosyonal na karanasan at nagpapasigla sa pinakamalalim na pagnanasa. Ang pinagsamang lambing, paghanga at pagnanais na magbigay ng sarili. Dahil ang tunay na pagnanasa, ang pinakamalalim, ay hindi nagmumula lamang sa misteryo o presensya. Ito ay lumilitaw kapag naramdaman ng babae na may halaga. Hindi lang ang halagang nakikita niya sa iyo, kundi ang halagang ipinapakita mo sa kanya. At dito lumilitaw ang pangatlong salita, karapat-dapat ka. Iilang bagay lang ang nakakakaba ng ganito sa isang babae tulad ng pakiramdam na siya ay tunay na kinikilala. Hindi dahil sa ipinapakita niya, kundi dahil sa kung sino siya. At ang tunay na pagkilala ay hindi ibinibigay bilang pangkalahatang papuri o bilang estratehiya. Ito ay nanggagaling sa pag-unawa, sa pagtukoy sa kanya ng isang bagay na hindi nakikita ng marami. At kapag sinabi mong karapat-dapat ka sa tamang sandali, na may tamang presensya, binubuhay mo ang isang emosyon na bihirang maranasan, ang tunay na pagtanggap. Hindi ito tungkol sa pagpapa-impress. Hindi ito ang pagsasabing perpekto ka o ang paggamit ng mga handang linya para makahakot ng papuri. Ito ay tungkol sa pagtitig sa kanya ng may kapanatagan at tahimik na pagsasabing karapat-dapat ka dito, karapat-dapat ka sa mas maganda. Karapat-dapat kang tratuhin ng may respeto, banayad na pagtrato at katotohanan. Kapag ang pangungusap na ito ay nagmula sa isang lalaking nakinig, nagbigay ng seguridad at nagpakita ng presensya, napakalakas ng epekto. Dahil sa sandaling iyon, hindi ka lang nagsasabi ng maganda. Pinatutunayan mo ang isang bagay na naramdaman niya pero baka wala siyang lakas na aminin sa sarili. Bakit ito napakalakas? Dahil bawat babae, kahit ang pinakakatiwalaan ng sarili, ay may mga tahimik na pagdududa, maliit na insekuridad na itinatago, mga bakas ng nakaraang karanasan, mga sugat na hindi pa gumagaling. At kapag kinilala ng isang lalaki ang halaga na nasa kanya, nang walang hangaring kontrolin, nang walang pagmamadaling pangyayari, nang walang inaasahan, siya ay nagiging salamin, isang malinis na salamin, isang refleksyon kung saan nakikita niya ang sarili ng mas malinaw, mas marangal at mas malakas. Ito ay bihira, ito ay hindi malilimutan. Kapag sinabi mo ang karapat-dapat ka, pinapagana mo sa kanya ang pakiramdam ng emosyonal na pag-angat, ng personal na halaga, at ang pag-angat na ito ang nagbabago sa paraan ng pagtingin niya sa iyo. Hindi ka na lang ang lalaking nakinig sa kanya. Ikaw na ang lalaking tunay na nakita siya. Nakita ang kanyang mga sakit nang hindi natakot. Nakita ang kanyang mga lakas nang hindi nakikipagkumpetensya. Nagbigay ng presensya nang hindi naghihingi ng kapalit. At lumilikha ito ng ugnayan na lampas sa pag-akit. Lumilikha ito ng pakiramdam ng pag-aari. Sabi ni Machiavel, Ang mga pinakamarunong pinuno ay yaong nagpaparamdam sa mga tao na sila ay pinili, hindi pinangibabawan. Ganito rin ang takbo ng pang-aakit. Hindi mo pinupukaw ang pagnanasa sa pamamagitang pilit na emosyon. Pinupukaw mo ito kapag pinaparamdam mo sa babae na siya ay pinahalagahan dahil sa sariling desisyon, na maaari siyang pumili na manatili dahil komportable siya sa tabi mo. Kapag sinabi mo ang karapat-dapat ka, ito ang inaalok mo. Emosyonal na kalayaan na may pagkilala, espasyo na may kahalagahan, at ang balanse na ito ay napakalakas. Ngunit may isang mahalagang detalye. Gumagana lang ang salitang ito kapag sinabi ng tapat, kapag may kahit na anong bakas ng kasinungalingan, nalalaman niya, matalim ang intuisyon ng babae. Kapag hindi tugma ang enerhiya mo sa sinasabi mo, nawawala ang epekto. Kaya bago mo sabihin ang karapat-dapat ka, tanungin mo muna ang sarili mo sa katahimikan. Tunay ko bang nakikita ang halaga sa babaeng ito? Nirerespeto ko ba siya kung sino siya? Dahil kapag oo ang sagot, maaari mong sabihin ang salitang ito ng may kapanatagan at tatama ito sa kanyang puso. Isipin ang sandali. Nagbabahagi siya ng kahinaan. Sinasabi ang isang pagkabigo, pagdududa, o pagkakamali sa nakaraan. Nakikinig ka. Hindi mo siya itinatama. Hindi mo siya pinuputol. Hindi mo sinusubukang pahupain. Tinatanggap mo lang. Pagkatapos ng may matatag at tahimik na boses, sinasabi mo, "Nauunawaan kita," at pagkatapos ng sandaling katahimikan, tapat mong titigan at sasabihin, "At karapat-dapat ka sa higit pa." Ang pagkakasunod-sunod na ito, kapag ginawa ito ng may tunay na puso, natatanggal ang mga emosyonal na depensa. Dahil hindi lang ito salita, isa itong kilos ng pagkilala. Ang babaeng nakakarinig nito ay nagsisimulang maramdaman na may naunawaan sa loob niya. Nagsisimula siyang huminga ng iba. Nagsisimula siyang iugnay ang iyong presensya sa isang bihirang pakiramdam. Ang makasama ang isang taong nakikita siya ng buo. At ito ay mas bihira kaysa akala mo. Dahil karamihan ng mga lalaki ay nakatingin lang sa katawan, ikaw naman ay tumitingin sa kaluluwa. At kahit tahimik ito, napakalakas ng dating nito. Ang pagnanasa ay hindi lang pagnanais na malapit sa kanya. Ito ay pagnanais na makita, na tanggapin, na piliing maging totoo. At kapag napukaw mo ito sa kanya, hindi mo na kailangang magsumikap pa. Kusang lalaki ang pag-akit, kusang lalago. Dahil hindi ka na niya nakikita tulad ng iba. Nakikita ka niya bilang lalaking lumikha ng espasyong nagpapalago sa kanya. At ito ay hindi mapipigilan. Ang kombinasyon ng tatlong salita, magtiwala, nauunawaan kita, karapat-dapat ka, ay lumilikha ng isang emosyonal na pagkakasunod-sunod na napakalakas na ganap nitong binabago kung paano ka niya tinitingnan. Una, nararamdaman niya ang seguridad. Sunod, ang koneksyon. At sa huli, ang pagkilala. Ang tatlong ito ang pumupukaw sa pinakadelikadong bahagi ng isip ng babae, ang pagnanais na magbigay ng sarili, makipag-ugnayan at pahalagahan. At ang ganitong uri ng pagnanasa ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Sa halip, lumalalim. Hindi mo kailangang sabihin ang mga salitang ito araw-araw. Hindi ito paulit-ulit na mantra. Ginagamit ito ng matalino, ng may presensya, ng may katotohanan. Mga kasangkapan ito ng emosyonal na impluwensya, hindi mga instrumento ng panlilinlang, at kapag ginamit ng tama, lumilikha ito ng ugnayang tumatagal sa panahon, distansya, at mga hadlang dahil hindi ito nakabase sa panlabas, kundi sa emosyonal na karanasan. Ang lalaking nakakaunawa nito ay hindi kailangang makipagkompetensya sa iba. Nakakapasok siya sa isang emosyonal na espasyo na hindi kayang pasukin ng iba. At kapag nakuha na niya ang espasyong iyon, nagiging permanente ito. Dahil bawat babae ay naaalala ang lalaking nagparamdam sa kanya ng kakaibang bagay, ang lalaking nagpakita sa kanya ng mas malambing na pagtingin, ang nagpasigla sa kanya ng halagang matagal nang natutulog. Siya ang lalaking nananatili, kahit wala siya sa tabi, dahil ang kanyang presensya ay nagiging emosyonal na alaala. Patuloy na pagnanasa, emosyonal na gabay. Ngayon alam mo na, hindi ito tungkol sa mahiwagang formula, mga linyang paulit-ulit o predictable na laro. Ang tunay na sining ng pang-aakit ay nagsisimula bago pa man ang haplos, bago pa man ang lantad na intensyon. Nagsisimula ito sa katahimikan, sa paraan ng iyong kilos, sa enerhiyang iyong pinapadala, sa mga salitang pinipili mo, at higit sa lahat sa kung ano ang pinupukaw ng mga salitang iyon sa damdamin. Magtiwala. Nauunawaan kita. Karapat-dapat ka. Tatlong simpleng salita, ngunit puno ng layunin, presensya at halaga. Mga salitang kapag sinabi ng totoo ay nagbubukas ng mga pintuan na kakaunti lang ang nakakaalam. Hindi ito gumagana kapag ginagawa lang dahil nakasanayan. Gumagana ito kapag bunga ng panloob na pagbabago, ng lalaking alam kung sino siya, na hindi kailangang patunayan pa, na handang magbigay ng seguridad, makinig ng may empatiya, at kilalanin ng may respeto. Ang karaniwang lalaki ay nagsisikap magpakitang gilas. Ang lalaking may magnetismo ay nagpapadala ng halaga ng natural. Hindi niya kailangang kumbinsihin, pinaparamdam niya. At dahil dito siya umaakit, dahil siya ang alaala na mahirap burahin. Ang pinakamasarap alalahanin, ang pinakaligtas na emosyonal na espasyo para manatili. At ngayon, nasa iyong mga kamay ang pagpili. Maaari kang bumalik sa mga dati mong gawi o maaari mong isabuhay ang mga natutunan dito. Obserbahan ang iyong mga kilos, ang iyong mga salita, Ang iyong presensya, ipatupad ng may pansin, damhin ang pagkakaiba. Pansinin kung paano nagbabago ang kanyang tingin kapag kumikilos ka ng totoo. Kung ang nilalaman na ito ay tumama sa iyo, mag-iwan ng like, mag-subscribe sa channel, ibahagi sa isang taong kailangang makarinig nito, i-activate ang notifications, at mag-iwan ng mga suhestyon para sa susunod na tema sa mga komento. Napakahalaga ng iyong opinyon para sa amin.